Mga puguso sa Bacolod City naman, isa sa mga ginsungay sa karabaw sa Barangay Felisa, ginsaysay ang nagkalatabo. Yaring balita nga aton gintutukan. Daw halos hindi na makatindog ang twenty-six anyos sa si Christian bangod madamo sang tinahian sa paa. May mga pilas man ini sa kamot kag butkon, magluwas sa mga bagras nga naagom. Si Christian, ang isa sa mga ginsungay sang karabaw sa Barangay Felisa, magluwas sa singkwenta y singko anyos sa si Belinda Villanueva, nga ginbawian sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital. Pagsaysay sini, luyag lang niya kuhaon ang shorts ng biktima kung sa di nakabutang ang wallet ng cellphone. Apang, natabuan nga nakasabit ini sa sungay mismo sang karabaw.
Ginbuylohan niya ko dalagan sa likod kag ginsungay nang ginsungay sa buli.
Tapos?
Ana nga pag sungay na sa akon, naghapa ko sa lamawan. Paglagan ako na slide ko. Amo to naabtan niya naman ko.
Hindi sini kuno malipatan kung paano siya nakapalagyo sa karabaw matapos ini ginsungay. Bangod nagapaayo na, problema subong ni Christian kung paano na ang pamilya. Ilabi na ang bedridden niya nga amay.
Dapat ano sir eh, ano nilang bulong ni Christian. Kaya ang iya to hospital, na-covered naman to sa iya PhilHealth to. Gahibi ko bala sir sang pagkadto namon to siya, pero ang luha ko ya way, way kagwa.
Si Punong Barangay Francisco Hilado nga pakaisa sang tag-iya sang karabaw, nagpahayag nga handa sila magbulig kay Christian. Nakahatag naman sang cash assistance para sa pamilya sang napatay ang tag-iya.
Ang barangay mabulig man kami, wala man kami.
Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.